Hello po! Ayan, nahihirapan po ba kayong makuha yung 60,000 minutes viewed na hinihingi po ni InStream Ads? Ayan, kung nahihirapan po kayo, ito po yung aking sagot. So, mag-upload lang po kayo ng mag-upload, mga kalalabs ko dyan. It's either reels or long form video. Ayan. Mas mainam po siguro kung long form video po. Ayan. For me po kasi, ayan, consistency lang po yung aking ginawa. At hindi po natin talaga alam kung ano yung magva-viral. Ayan. Ako po personally, ayan, I'm very, very, very happy po dahil po meron po akong isang video na nag-viral po at talaga pong counting pa po siya. Ayan, umabot na po siya ng 1.5 million and magba 1.6 million na po siya. Alam niyo po ba, mga kalalabs, pag po meron kayong isang video na nag-viral lang, ayan, hahatakin po niya lahat. Magmula po sa reach, sa engagement, sa 3 seconds minutes viewed, ayan po, I mean 3 seconds views video po. Ayan, tsaka po yung mga net followers, ayan, unti-unti niyo pong patataasin ang mga yan, mga kalalabs ko dyan. Ayan, basta consistent lang po kayo sa pag-upload dahil hindi po talaga natin alam kung ano yung magva-viral. Katulad ko po, ayan. So, alam niyo po ba yung isang video ko po na yon na nagkaroon po ng, ayan kung nakikita po niyo yung 3 seconds video views po niya is umabot na po ng 1.6 million, 1,600,000 K na po yung ano po yung nag-view sa kanya. Tapos po ayan po, nakikita po nyo yung 1 minutes video view, ayan po, is umabot na po ng 470 plus thousand po. Tapos po yung average minutes viewed po niya is 35 seconds. At alam niyo po ba, ito po yung malupit. Kung yung di ba po hinihingi po dun is 60,000 minutes viewed, ayan po. Tingnan nyo naman, dyan pa lang po panalong panalo na. Nakakuha po siya ng 1 million, 1 million and 300,000 plus minutes viewed, di ba? Compare po sa hinihinging 60,000 po na minutes viewed ni InStream Ads. Bukod po sa 5,000 followers. Ayan. So, push lang ng push, mga kalalabs ko dyan, mga ka-reels at mga ka-page. Ayan. Dahil hindi po talaga natin alam kung ano yung magva-viral. Kaya, wag po kayong panghihinain ng pag-asa. Ayan. At isa lang po pala, yung mga nababalitaan ko pong nagkikipag-watch to watch, yung papanoorin yung videos, papanoorin yung videos, naku po, wag nyo na pong gawin yun. Ayan, marahil po, kayo po, dahil po may mga desperado po talaga, pero hindi po talaga siya recommended dahil po may mga nag-aano po dyan, may mga, anong tawag dito, yung mga talagang AI po ni Mameta, talaga po yung mga system po niya ano po yan? Nag-detect po, ayan, baka ma-detect po yung inyong mga page at magka-problema. Kaya yan po mga lalabs, yung aking pong suggestion is mag-upload lang po talaga na mag-upload as long na, anong tawag dun, yung magkuha po ng video, gumawa yung sa surroundings po nyo, talaga po as in, hindi po natin alam kung ano po yung videos na magba-viral. Katulad ko po na meron po akong nag-viral. Alam niyo po ba, bonus na po doon at dahil kaka-monetize ko lang po, kaka-monetize lang po ng aking page nung mag-viral po siya. So, Bonus na po sa akin at kumita na po siya. <laughs> Ayan, at kaya I'm so happy po, mga kalalabs ko dyan. Kaya yun po, isinishare ko po sa inyo kung ano po yung mga ginawa ko. At naging consistency lang po ako sa pag-upload ng mga videos ko. Dahil nga po, ulit-ulit kong sinasabi, hindi po natin alam kung ano po yung magba-viral. So, let's do this, mga kalalabs ko dyan. I hope kayo din po ay may mag-viral or ma-reach nyo na po yung mga hinihingi pong requirements ng mga tools po na gusto nyong i-set up po. So, thank you so much po. I hope po na-inspired din po kayo at talaga pong push lang po tayo sa pag-reels, pag-page. Ayan, for the goal. So, thank you so much po, mga kalalabs. Bye!